Hi guys! So, tapos na ang Chinese New Year. So, bukas ulit, punta kami sa kapatid niya. Doon kami magla-lunch. At ngayon ay nagsi-uwian na sila. At syempre, I wanna say, shishini every, shishini everyone. So, di ko alam ang Chinese ng everyone. So, shishini, thank you so much. Shenyan Kuala Taji Kali. So, ito yung mga bigay sa akin ng mga ampaw. So, apat yan. Yung dalawa niyan, yung dalawa kong bossing, yung magkapatid, at yung dalawa niyan, yung asawa ng mga kapatid niya. So, uh, ano lang naman sila magkapatid, apat. So, apat sila. So, bubuksan natin kung how much, kung nakapagmagkano ba ang aking, ano, ampaw today. <laughs> So, unahin natin yung kapatid, yung dalawa kong bossing. Ito yung sa dalawa kong bossing. Buksan natin. Dali, nangangalay ako. So, buksan natin. So, about one hundred. Ang laman ay, so, ang one hundred, two thousand, ang ten, four hundred, four hundred. So, mayroon ako two thousand eight hundred. Tapos, yung sa kapatid, yung amo kong lalaki ay one hundred. So, four thousand eight hundred. Tapos, sa isa, yung asawa ng kapatid niya, nagbigay ng ten. So, may ano na ako, five thousand. Tapos, another twenty dollars. So, oh my God, meron ako five thousand eight hundred for today's video. So, malaking bagay na yan. So, saan ba ito mapupunta? Alam naman gagastusin ko, no? No. Ipon ko to, ilalagay ko to sa aking mystery box, guys. Papakita ko sa inyo yung mystery box ko. Yung mystery box ko. Nag-iipon kasi ako. Aray ko, ayaw makuha. Nasa ilalim kasi yan. Nasa tuktok ko yan. Yan. Nasa mystery. So, ilalagay natin dito sa ating savings ang ating nakuhang ampaw. So, syempre, ayan. Maraming laman na yan. Pala nyo. So, ayan. Dalawa. Ayan. Mga na ano ko to, na heart. Ayan. Pasok. Ayan. Ayan. Pasok.
Hindi ko yung ginagastos, guys, kasi ano yan, galing yan sa ampaw. So, savings, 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 savings. twenty twenty-five, June seventeenth, twenty twenty-five. Uuwi ako no. Uuwi ako niyang araw na yan. So, so, oh my goodness, ito lang ang aking savings for today's video. Kaya, bye! Shishi! Yan. Once again, Happy New Year. Kumbaga sa Chinese, ay uh, Mandarin pala ay Shenyan Kuala. Ang Kong Hei Fat Choy, it's a Chinese, hindi siya Mandarin. Pero kadalasan ginagamit niya rito ay Mandarin. Yung amo ko si mahilig sa Mandarin. Kasi yun ang yun ang niya, gusto niya ko. Ang Mandarin ng Happy New Year ay Shenyan Kuala. Dagdagan mo na lang ng Tachi Tali. Oh, di ba? Galing ko no, nag-search lang ako niyan. Um, shish, bibigyan ka ng ano, ng ampaw, bibigyan mo yung shishi ni Shenyan Kuala Tachi Tali. Diba? More blessing to come, guys. Ayan. So, ito na yung savings ko. Nilagay ko na yung ipon ko dito. Yung ano ko pala, natanggap kong ampaw for today's video, ngayong araw na to. Actually, napagod ako, pero okay lang. Masaya naman ako sa ginagawa ko because I love cooking. So, bye-bye. Thank you. So, I wanna go to sleep now because nagising ako kanina ng alas kwatro para mag-defrost ng prawns. Marami kasing prawns tips, ano, lulutuin ko. Gumawa ko ng tempura, ng pasta, ng goyang, tapos, uh, ano ba yun? Scallops, tapos, abano, yan, ano ba, scallops, tapos, ano pa bang ginawa ko? Kebab, tapos, dessert. <sighs> I'm so tired. Mag-isa lang ako, pero nakaya ko yun. Kaya nagising ako ng four o'clock. So, yan. Thank you everyone. Lalo na lalo na sa dalawa kong bossing na napakabait, generous. So, sisini, shini, shishini, and shishi. Sige pala everyone. So, ayan. God bless you everyone and thank you. Sana maulit ulit. She, she's bye-bye. Wanna go to sleep na. So tired. Ah, wanna so, syempre, babalik na natin to sa pinagtaguan ko.
Ayan. Huwag kayo mag-alala, napkin lang yan, oh. Alam niyo itong napkin na to, napaka-barato lang to. Nasa three dollars lang ata to eh. Marami na yung laman. thirty pieces. Ayun, thirty pieces, ano, three dollars lang. Okay. Ayan. Ayan, ayan. So, yung mga ganito, saan ko ito ilalagay? Siyempre dito. Igigilid lang natin. Tapos, syempre, yung mask ko, ligpit lang natin yan. Kasi mamaya maghilamos ako, tapos maglalagay ako. So, bye!